Ah, kasi mm, yung bigas na dala natin. Ayan mga Manong Friends, nandito kami sa Puregold Kananga. Ayan, ah, maggrocery tayo ng konti para makasama doon sa dalawang bigas na ibibigay natin kay ah, Elmer. Ayan. So, bibili tayo kahit papaano, konting ah, grocery para sa kanya.
Binulok na ko gyud.
At yun na nga mga Manong Friends, nandito na, nakabili na tayo. Ayan. Galing na tayo ng Puregold.
Una pa lang. Ako ginano, kani, ako yan.
O, tingnan nyo, pag-aari ko yan, Roberto. <laughs> Yan mga Manong Friends, so dadalhin na natin doon sa kay Elmer, yung pagbibigyan natin. Ah, nga pala, ginamit natin yung kotse ni Ting Bisaya, ni Boss Ting Bisaya. Yan.
Out out guys.
Yan yung junior. <laughs> Ah, kasi baka di makaakyat yung sidecar kaya isinakay natin sa kotse. Kita mo mga Manong Friends yung mga alalay natin. Oh. <laughs> May taga bit-bit, meron din taga hatid na natin. Medyo malapit na. Pero konting tiis pa. Ayo! Bye!
Oo, kakain lang namin ito. Tapos lang namin kumain.
Sabi ni Butan.
Dala na siya rin.
Ha?
Dire lang na ito.
Ha? Ay sod ni? Wala ko nang sod bay. Sod. So, ay di ano?
Di kang kusiri.
Ayun mga Manong Friends, nandun na yung bigas na dala natin. Pati yung grocery. Bigay natin kay Bay Elmer. Mamaya may tanong tayo sa kanya. Di juga kita. Di yun.
Hmm.
Nganong tulid man lagi ito imong lakaw.
Ha? Kay ko naman namay ka ng kumpas ba? Kumpas.
Ako man ang hanap video.
<laughs> Kuya wagod.
Kanang kuan ba kanan sige ni kaning marag kom ano ba sinati na ba?
Kuan naman niya din eh, kabisado naman niya din ang daan.
Ah, ka kabisado na nimo.
Kay taga dinhi man gyud siya.
Hmm.
Ah.
Kung sa kuan pa kumpas.
Un mga pila na katuig ng imong kuan?
Pero sa ibang lugar, di gid na siya makuan.
Ako mata.
Oo.
Dugay na ay. Ida ang ang sugod ni utso anyo ang edad.
Adugay na.
Oh, utso.
Pero ang imong hanap buhay kuan jud, farmer.
Kanang oh farmer. Pagkupra na.
Kupras mo. Kasakad ay kag lubi.
Oh, nagsaka mga ko rito sa ubos.
Ah, ganon.
Tunga di manamo di manamo lo kalabay nagkang ko ba. Ipagkupra sa sako.
Ayan mga manong friends ha, blind niya, blind, pero tingnan nyo naman.
Bahin ra.
Magkupra, umaakyat ng niyog, maggapas, mag, mag ano no, ng pala, palaya no.
Palay.
Oh.
Mm.
Oh, hindi alintana yung uh, pagkawala ng kanyang paningin. Pero kita nyo naman, naghanap buhay. May may anak ka no?
Mm.
Ilan ilan anak mo?
Unom.
Anim. Ha, mabilis din. <laughs>
Tatlong lalaki, tat tatlong babae.
Unsa anong lugar to?
Mahawan sag sagkahan.
Mahawan, Sagkahan.
Mm.
Mahawan, Sagkahan. Kanang gano.
Mm, kanang pasalamat ko sa imo gi hatag karon nga ad, adlaw og kanang bugas og kanang grocery. Daghang kaayong salamat.
Salamat sad kayo sa pagtanggap sa mga diri no.
Mm.
Ayan mga manong friends, ah, maraming salamat. Ah, natanggap ni Bay Elmer yung ating binigay na bigas. Ito yung bahay niya. Oh. Ah, medyo palusong simula doon sa kalsada pero carry naman. So maraming salamat. Ah, thank you nga pala sa sponsor na ayaw na ipabanggit yung pangalan. Idol, pasensya ka na kasi nung una nabanggit ko yung pangalan mo. Ah, hindi ko alam na hindi pala pwede. Ah, nga pala sa nagtataka kung bakit ayaw na banggitin. Kasi dati binanggit ko pero marami daw nag-message sa kanya humihingi ng tulong. Ah, pasensya na po, <laughs> hindi ko nasasabihin. Pero basta sa nag-sponsor, maraming salamat po. Thank you. Ah, ingat ka palagi dyan sa Amerika. At ah, ingat po palagi. God bless.